I wouldn't be the first time I done it throwing hundreds when I wouldn't be the first time I done it throwing hundreds when I wouldn't be the first time I done it throwing hundreds when I
Hi mga kachismis trend! Welcome back to my YouTube channel. Laman pa din ng social media ang nangyari sa relasyon ng P B B housemate na si Fyang kung saan sumuko na ang manliligaw na ito na si Sean Panganiban. Marami ang mga naglalabas ng revelasyon patungkol sa panloloko di umano ni Sean kay Fyang habang nasa loob ito ng P B B. Viral naman sa social media ang live ng ex-girlfriend ni Sean kung saan ayon sa kanya ay sinabihan niya noon na si Fyang na mag-ingat kay Sean ngunit hindi ito nakinig. Dagdag pa ni Sofia ay ginawa rin ito ni Sean sa kanya at same girl lang di umano ang pinalit sa kanya.
Ana ang gud ko dati. Buutan lang jud kay ko. Maong ginadawat gyapon ako bisag ginayin ato ko. Pero guys, dati pa na.
Sino may nakatapos niya ng college? Meron siyang degree sa criminology. Next, si Romeo Nasa nagbasa na ng batas.
Ah, refreshing.
Okay, without even being a senator. Okay? Number three, sa tingin niyo ba ang Philippine Army, bibigyan siya ng ganun kalaking role, ganun kalaking responsibility sa Philippine Army?
Ah. Guys, inana man jud na siya. Inana siya siya sa kuha dati. Inana jud na siya, ambot lang.
Qualified.
Murag inana na jud guro na siya.
Army. So, dun sa mga nagsasabi na hindi siya qualified, I beg to disagree. He is more than qualified.
Pili lang ka diyang shade nimo.
May bago eh. Ay, makagigil kayo. May bago eh. Ay, makagigil kayo. Kalong kabalo mo nga no, manggigil ko. Wag, ayaw na, di na lang ako mag-talk. Okay raman mi. Okay raman mi. Okay na mi man. Okay ra pod. If gusto siya nga magkita mi, ana, okay ra pod sa kuha, okay ra man. Hi sa taga Digos, shout out.
Na, dati ra ko sigig ingon. Dati ra jud ko sigig ingon nga inana jud na siya dati pa. Da, giingnan na nako na siya, nag-away pa mi anak niya kay giingnan na nako siya nga na kanang laki nga na inana jud na kaso di man mo tuo day. Ako man nooy giaway, mao nang nag-away mi kay giaway man ko. Tungod ato. Eh ending. Tama man di akong gipang-ingon. Tama ra di ay akong gipangbuhat kay tinuod di ay tama ra. Ending gibuhat pod sa iya. Hmm? Kadaghan sila. Sa to? Kadaghan
No, no, no.
kadaghan sila. Kasi nag ano ra to guys. Alangan. Wait lang. Sa to? Alangan. Sa to yung giingon? Alangan kay gikan man siya nimo. Ang bayi sa di pod na mo tuon ay gugma naman pag ay oh, tama. Tinuod man pod noon na. Tinuod man pod noon na. Kagets man pod ko. Pero giaway jud ko niya dati man pod good day. <laughs> Giaway jud ko niya dati po. Nag-away miya na niya kay giaway ko niya. Giaway ko nilang duha, gitabangan jud ko nila day. Maong mao to dati. Nag-away mi dati. Kay tungod ana, giaway ko nilang duha. Pero okay naman ko ron. Kalimot naman ko, okay naman ko ron. Na, nabalaan lang jud nako na na-shock lang ko kay syempre okay naman ko ron. Na, nabalaan lang jud nako na na-shock lang.
Samantala, ban naman na sa TikTok ang account ni Sean Panganiban kung saan marami itong nirepost patungkol sa kanyang nararamdaman sa mga naglalabas ang issue ngayon sa social media. Malungkot at apektado pa rin si Fyang sa loob ng bahay ni Kuya kung saan tinatanong nito kung sino nga ba ang babaeng ipinalit sa kanya. Ayon sa kanilang mga fans ay malulungkot lalo si Fyang kapag nalaman niyang malapit lang sa kanya ang pinalit ni Sean sa kanya. Ganun pa man, marami ang kinikilig dahil sa pag-comfort ni J M kay Fyang, lalo na ngayong broken-hearted di umano ang dalaga sa loob ng bahay ni Kuya. Mas marami ang nagsasabi na si J M na lamang ang piliin ni Fyang paglabas nila ng bahay dahil nakikita nila ito ng magandang pag-uugali at pag-aalaga kay Fyang.
Isa sa mga tinitingnang revelasyon ng mga netizen ngayon sa social media ang viral post kung saan ayon sa kanila ay nambabae na si Sean bago pa lamang pumasok si Fyang sa P B B house at nagkikita na sila ng babaeng pinalit nito kay Fyang. Kailan pumasok si Fyang sa P B B? Kung hindi ako nagkakamali sa pagkakaimbestiga, August six siya pumasok. August seventeen, nag-staycation na si Guy at si Ate Girl. Anong kinalaman ni Fyang sa loob sa panloloko ng kanyang manliligaw? Puro kayo bash na kesyo si Fyang ang may kasalanan. Hindi ba pwede ayaw lang mabakante ni Guy? Mismong pinag-staycation na nila ang naglabas niyan. At sunod-sunod din ang mga naglalabasan at men-, mga negatibong komento sa issue na ito, lalo na sa revelasyon na inilabas patungkol sa staycation ni Sean Panganiban at ang nasabing babaeng ipinalit nito kay Fyang. Ayon kay Sofia na ex ni Sean, ay iisang babae lamang ang ginamit ni Sean sa kanyang pagloloko. Sa ngayon, looking forward na nga si Fyang. Biro niya pa ay babalikan di umano nito si Sean pagkalabas niya ng P B B house. Kayo mga kachismis trend, ano ang opinion nyo sa usapin na ito? Comment down below, and if you like this video, please subscribe my YouTube channel and click the notification bell para mas updated ka kachismis trend. Thank you for watching!
I wouldn't be the first time I done it throwing hundreds when I wouldn't be the first time I done it throwing hundreds when I wouldn't be the first time I done it throwing hundreds when I could be throwing.